At dahil sa sobrang init mga idol ay pwede ka na talagang magluto sa sobrang init mga idol. Summer na summer na talaga. Halika at mag-adobo tayo. At dahil nga napakainit po ng panahon ay pwede ka nang magluto ngayon sa labas. Tignan nyo. Sus Mariosep. Mag maggisa tayo ngayon. Oh. Ayan, tignan nyo mga idol. <laughs> Oh, pwede nang maggisa mga idol. Oh, tignan nyo. Sus Mariosep. Oh, sobrang init ng panahon ngayon. O, ating sibuyas saka luya mga lods. Hmm, na mga lods. Nasaan na yung ating paltat? Ito yung ating paltat oh. Or hito mga lods. Adobong paltat. Napakasarap. Ni. O di tabana kakabsat. Ni mabaliinin. Hmm, naudi di tabana ya. Oh. Ni, yasidig mo kitaom ni eh. Hmm. Talaga nga nagpudot kakabsat niya. Oh. Talagang nasisi ate ko ate kakabsat. Eh, mabalinin kakabsat. Mga lods, so lagyan natin ng uh, paminta mga lods ni kitaan nyo mata. Sus Mariosep, yung soy sauce natin. Oh, soy sauce mga lods. Oh, tapos suka. Ayan na yung ating adobong paltat mga lods. Ang sarap nito. Oh, sa sobrang init mga lods talagang uh, oh, kitaan nyo ni kakabsat. Ton kakabsat ni, ni. Hmm, kitaan nyo ni talaga nagpudot ya. Ah, po na, pingay madi magburak kakabsat ya. Hmm, kitaan nyo di adobo to ni talaga mabalin ngayon mag-adobo kakabsat ya dito eh. Hmm. Kapudutan kakabsat. Dapat pre. Okay, ito na yung adobo natin mga lods. Pero mukhang uh, hilaw yung ating pagkaluto. Kaya ang gagawin natin ay uh, itutuloy na natin ang pagluluto <laughs> dito mga idol. Ayan yung ating abutin para mas mabilis ang luto. Ayan, tignan nyo rito. Oh, oh yung adobo natin mga lods. Oh, dry adobo na paltat hito. Napakasarap nito. Damihan nyo yung luya pag nagluluto kayo ng ganito mga lods para yung lansa ng hito ay talagang uh, mawala mga lods, no? Ayan. Pwedeng pulutan, ulam, sus Mariosep, subukan nyo to. Huwag puro ihaw kasi ang luto ninyo mga lods, no? Hmm. Dapat uh, adobuhin nyo rin ang ating uh, paltat para mas malasa po. Malasa po yung taba ng paltat. No? Ayan, ready to serve.